Yan. Sino mga kasari ang namimili dito sa Dali? Nandito tayo ngayon sa Dali. Isa sa paborito ko rin puntahan every weekend. Tara, samahan. Mainit pa. Samahan niyo ako mga kasaring mamili dito sa Dali. Let's go! Ayan, nakasama ko si Samantha. Sam, say hi here, oh. Sam, say hi. <laughs> Saka si Tinang magnanay, nagtatago sila. Ayan na si Sam. Sam, get ano na, get trolley na. Yan. Papakita ko sa inyo mga kasari kung ano ang meron sa Dali. Sino yung basket? Ito malapit lang sa amin. Dinadrive ko lang siya ng mga fifteen minutes. Mga price nila. Ayan, oh. Dito ko binibili yung Vitamilk. Ayan ang price nila dito. Ayan ang mga kasari. Tingnan yung presyo nila. twenty-seven point two five. Pero isang flavor lang ang meron sila nito. Kung ano yung mga item na wala, na hindi mo nabibili sa, sa ahente, meron dito kay grocery yun, binibili ko. Yun ang sinasadya kong bilhin dito, mga kasari. Dito rin ang malamig, oh. Dito. Oh. <laughs> Diyan ka na lang.
Mami, dito dag ako.
Ayan ang mga kasari. Mura din sa kanila itong corn tuna. Kaya binibili ko rin ito sa kanila. thirty-six twenty-five lang siya.
Ano pa ba ang ating bibilhin dyan? Ay, ito, Tin. This is super, super yummy. Masarap ito, Tin. Promise. Ayan o, masarap ito mga kasari. Magtinda din kayo nito. Ang presyo ni, ano talaga siya, imported. Made from Korea. Korea talaga siya galing. Ang price niya ay, ayun, one hundred twelve. Try ko din magtinda na.
Meron ding ano, ano yun, ano, eighty pesos lang.
Shanghai, walang stock. Meron yan sa Hello.
Ubusan.
Oo. Ito naman ang mga chips nila. Ayan, ito binibili ko rin dito. Pang nine pesos to ito per piece. Tapos, kuha rin tayo ng Tommy saka cheesy. Madalas dito sa Dali may mga sarili talaga nilang brand. Pero meron din ito brand na tulad nito. Cheesy.
<clears throat>
Hmm? Meron din silang ganito. Oh. Paborito din ng mga kids.
At Tita Arlene, ito yung mas magugustuhan nila yung tita mo.
Bakit? Mini ice cream?
Yes.
Meron ka pa niyan sa bahay, ah.
Ah.
Hindi, sinasabi ko kay Tita Vilma.
Mm, okay.
Magkano isang ganito din pag binili mo, be?
Favorite kasi ba
Sa school?
four fifty bagaw. four fifty.
Hindi. Ay, oo, per piece.
Hindi ka dyan tutubo.
Parang ayoko masyado din. Ano, maliit lang siya eh. Pag itininda mo, ano.
Ito ang chocolate na barato, ate, forty-two lang. Ito.
Naman.
Kuya, oh, yung milk chocolate nila, forty-two pesos lang, oh. Oh, itong salute.
May chocolate akong hinahanap dito, tin eh.
Ano yan? twenty-nine peanut caramel crisps.
Ano, bakit hindi mo magustuhan pa mga ano?
Ay, daiyan talaga pang benta.
Pang pang ano, sadiri lang.
Pang sadiri yan. Get mo na yun. Yung mango.
Okay.
Dali.
What?
Mm.
Ito, dito ko rin binibili ito. Twist o pang ten pesos. Sobrang mabenta sa mga bata. Promise. Pero, apple flavor lang ang binibili ko. Magkano ang Pocari Sweat nila dito? Ba, wala akong nagdara kong kwarta na.
May dara ako igdi.
Wala no. Sobra ka?
Oo.
Ayan, oh, dito rin ako bumibili ng paper towel na
Hmm, barato ano.
Interfold. thirty-eight, thirty-eight fifty lang siya.
Kuha mo daw ko saro. Oo.
Yan ang ginagamit ko rin na pang sarili gamit.
Bathroom tissue twenty-nine.
Buting bararato dito. Let's go here.
Oo.
Tingnan mo yung mga frozen nila.
Mm.
Ay, hindi din yung frozen nila. Mm. Ba't wala?
Chicken.
Ano ko nga akong kain? Pang Pero, pero kumain ka na, di ba? Alam mo ano pa. Hindi ko ano meron. Meron ako ang tindahan. Ay, ano ang manok. Hmm. Bakit ganon? Wala silang oro ng salmon. Yan lang ang ano sa dali. Kompleto na.
Uy, cheesy. Gusto ko yan.
Wala, puro chocolate. Mm.
Wala. But this
Ito eh.
but it's healthy.
Ito din yung sinasabi ko kay ni Kuya, kay Kuya mong freezer na gusto namin sana. Pero masyado na siyang malaki, no? Hindi na mo itong ano nila, oh, masarap ito sabi ni ate.
Hindi.
Ayan, oh, nuggets nila, crispy nuggets.
Iyo, na-try na nindo.
Mm-mm. Oo, seventy-five pesos.
Ilang grams man yan?
two hundred grams. Ayan, ganyan. Nasa cashier na ako. Ganyan ang pag-process ng payment sa kanila. Ay, nasama pa rin yung <laughs> phone. Ayan. Kailangan ang pagbag ng pinamili ay self-service. Kukuha ako ng karton para ilagay ko na sa karton. Yan. Ilagay mo ito dyan, Sam. Meron na sila dito sa sulok karton na nakalagay. Naka-ready. Ready na nila yan. Para ibabag, ilalagay na natin dito yung binili natin. Hawakan mo ito, Sam, ng ganito. Oh. Video mo yung paglagay ko, ha. Wait.
Bale, one three six eight.
Mukha siya pala yung pera ko. Ay, andyan pa. Uy. Oo.
Dito mo kayo.
Sabi na to? <laughs> Hindi yung paglagay ko doon. Dito, dito, oh. Ayan, ibabag na natin siya na. Lalagay na natin siya sa box. Ayusin mo yung video mo. Dapat nakikita yung inilalagay ko dito. Magkano? Ay, hindi ko pala. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe mga kasari, subscribe niya rin po ang channel ko. Hit niyo na rin ang notification bell para lagi kayong updated. Thank you, thank you. God bless you all. Mag-ingat po kayo lagi. Bye-bye.